Yan guys, good morning. Magkakalas tayo ngayon ng brake booster. Kasi nga medyo kinakalawang na. Ayan o. Check natin to guys kasi medyo kinakalawang na siya. Baka mabutas sa ilalim. Ayan, medyo mahirap siyang kalasin kasi nga kinakalawang na. Kalasin muna natin yung apat na nut sa likod nito. Ayan. Kalasin natin to guys, tsaka pinturahan na rin natin ng bago. Yung kinalawang na. Ayan. Nakalas na natin yung ating ito yung brake master. Ayan, medyo mahirap siyang kalasin yung mga nut dito. Kasi nga medyo kinalawang na. Ayan, lagyan nyo na lang ng langis bago nyo kalasin para hindi kayo mahirapan magkalas. Ayan, nakalas na natin yung dalawa. Ayan. Medyo mahirap siyang kalasin guys kasi nga kalawangin na tsaka apiki siyang pihitin. Ayan. Tiyaga lang talaga to guys kung paano natin makalas yung ating brake booster. May kamahalan din kasi ito guys kung mapapabayaan natin masira lang. Ayan, kaya kalasin natin. Linisan natin tsaka pinturahan natin ng bago para hindi siya kalawangin. Hindi na siya maubos ng kalawang. Tsaka check na rin natin guys kasi kapag ito ay may leak na, ayan, medyo matigas yung ating preno. Check natin kung okay pa. Tsaka isang palatandaan pa nito guys, kapag may leak na itong brake booster nyo, yung andar ng makina guys ay medyo wala sa katinuan, palyado or manginig.
Kasi nga may leak itong ating brake booster. Yung brake booster kasi natin guys ay nakakonect sa manifold ng ating makina. Kaya kailangan walang leak to guys. Ayan, kalasin muna natin. Update ko kayo mamaya pag nakalas na. Ayan, kalasin din natin to. Ayan, pinakalak niya dito para mabunot natin guys. Ayan, ganito lang talaga kapag bumili kayo ng second hand na sasakyan. Kailangan masipag din kayo mag-maintenance. Hindi pwedeng sakay lang ng sakay guys. Ayan. Kalasin natin tong lock niya dito. Tapos ito. Ayan. Ayan guys, pwede na nating bunutin yung brake booster natin. I-check natin kung hindi pa sira. Dumikit na. Ayan guys, nakalas na natin yung brake booster natin. Linisan natin tsaka pinturahan natin ng bago. Ayan, medyo may kalawang na siya dito. Ayan guys. Kiskisin natin to sabay pinturahan natin para hindi na siya ubusin ng kalawang. Ayan guys, nalinis na natin. Tanggal na natin yung kanyang mga kalawang. Ayan. Sa ganitong paraan mapatagal pa natin yung buhay ng ating brake booster guys. Ayan, lagyan din natin to ng kaunting grasa. Ayan, kahit paano ma-lubricate siya. Ayan, maiwasan yung kanyang gasgas. Ayan, oh. Medyo may gasgas na nga siya oh. Ayan. Lagyan natin ng kaunting padulas.
Bago ibalik natin tong pinaka-seal niya. Ayan, start natin tong ating makina. Testing natin tong ating vacuum booster guys kung maganda pa yung kanyang yung kanyang mechanical seal sa loob, kung walang singaw. Ayan. Paandarin lang natin. Ayan, tinanggal natin yung hose dito guys ng vacuum. Tanggalin natin to. Kabit natin tong ating vacuum guys, tong ating brake booster. Check natin kung may singaw. Ayan. Ayan, nakita nyo naman yung andar guys. Maganda yung andar ng ating owner type jeep. Ayan, ikabit na natin. Testingin natin kung maganda pa rin yung andar. Kung wala siyang leak guys, malalaman natin kung may leak itong ating vacuum booster. Ayan, pwede na nating start ulit.
Yan guys, okay pa yung ating vacuum booster. Wala di siyang leak dito guys. Yan, itong pinakasil niya pala dito guys ay medyo angat na yan. Pero hindi pa naman siya totally nagluloko guys. Ang ginawa ko dyan, nilagyan ko siya ng spring ng ano. Nilagyan ko siya dyan ng spring ng ano guys, ng valve seal. Yan yung pinaka-alambre ng valve seal sa labas. Kung makikita nyo, may pinaka-alambre yung valve seal, yung sa mga motor guys. Ayan. Kinuhaan ko lang siya dun guys, tsaka nilagyan natin siya dyan. Ayan. Ayan guys, remedyo yan guys. Kung sakaling nag-aalangan na kayo na singaw na tong ano nyo. Pero ari pa naman. Ayan. Yan kasi nga guys, kapag medyo tumabingi itong ano, itong pinaka push rod niya, medyo sumisingaw na siya. Kaya nilagyan ko siya dyan ng ano, pinakaalambre ng ano, valve seal para medyo ma-press pa siya dito sa pinaka push rod. Yan, nakita nyo naman yung push rod natin, hinihigop niya pa. Yan, okay na okay pa to guys. Malalaman nyo naman to guys kung may singaw na or hindi na gumagana itong ating brake booster. Matigas to. Ito, matigas. Matigas siyang i-press guys. Lalo na kapag nagbe-brake tayo or nagpipreno. Ayan. Matigas siyang gamitin. Pero nakita nyo naman kanina guys, umaandar siya. Pinrest natin to. Ayan. Medyo ano, malambot siya guys. Malambot siyang i-press kasi nga gumagana itong ating brake booster. Ayan guys, sana may nakuha kayong idea kung paano linisin at remedyohan tong ano, ating brake booster. Ayan. Nilinis ko na siya guys. Pinturahan na lang natin siya ng bago. Ayan.
Ayan, pwede na ulit natin siyang kalasin. Yan, kapag medyo nagluloko yung inyong makina sa andar, pwede nyong takpan to muna guys. Itong kanyang manifold dito, yung vacuum niya sa manifold, para malaman nyo kung may singaw. Ayan, ganito lang yung ginawa ko guys. Tinakpan ko muna siya dito para malaman natin kung may singaw yung ating brake booster. Kasi nga kapag may singaw yan guys ay wala sa katinuan yung ating yung andar ng makina. Tsaka minsan kapag medyo medyo malala na, ayan, namamatay pa yung ating makina. May time na namamatay guys yung ating makina. Ayan, pinturahan natin to guys. Panibago, tsaka pwede na nating ikabit ulit. Ayan guys, pininturahan na natin. Paintbrush lang yung ginamit natin. Ayan. Budget lang tayo guys. Yan. Kaya paintbrush na lang para lang hindi kalawangin. Yan guys, at naikabit na natin. Kabit na natin itong ating brake master. Nagawan ko na rin siya ng bagong gasket guys. Ayan o. Bilamoid. Ayan. Pwede natin ikabit yung ating brake master. Ayan guys, naikabit na natin yung ating brake master. Tips lang, lalo na sa mga nagdi-DIY. Alamin natin kung paano nagtatrabaho yung isang pyesa guys, para magawa natin ang tama yung ating ginagawa. Yan guys, katulad nitong brake booster. Kapag sira yung brake booster nyo guys, hindi yan nangangahulugan kung bakit wala kayong preno. May preno pa rin guys kahit sira itong ating brake booster. Ang trabaho lang nitong ating brake booster guys ay palambutin lang yung ating preno guys. Lalo na sa mga babae kapag nagdadala ng four wheels. Ayan, madali nilang apakan yung preno guys kasi nga malambot dahil dito sa ating brake booster. Kapag wala namang preno guys, ayan, ito yung maaaring may problema.
Yung repair kit dito sa brake master natin. Ayan. Palitan lang natin ng repair kit guys itong ating brake master. Kalasin lang natin to. Yan, sana ay nakatulong sa inyo itong ating video tutorial ngayong araw. Please like, share and subscribe. Lalong lalo na sa mga nagdi-DIY. Yan guys. Sana ay makatulong sa inyo itong ating video tutorial ngayong araw. Okay. Maraming salamat po.